Guys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. And to this video guys, ay ipakita ko sa inyo yung nasimulan na natin na bahay dito sa may bukid. To, so, to, so tara, uh, ituturo ko kayo doon sa may bundok. Ah, di ang bundok. Sa bahay po guys na pinagawa. So sobrang init ngayon guys. Ito yung daan papunta doon sa atin, pababa. Ayan. So pasok tayo dito guys. Pasukin natin yung bahay na nasimulan. So ayan guys. Ito yung pinto natin papunta doon sa loob. Ayan. At dito guys, pag naglag nalagyan na yung pag nalagyan na natin dito ng ang mga rooms. Alam nyo guys, tatlo po yung rooms natin dito. Ayan. Ayan guys, tatlo po yung rooms natin dyan. Hindi pa natapos-tapos kasi hindi pa nalagyan ng mga buhangin dyan sa ibabaw. Tapos, ito naman yung ating pinaka sala natin dito. Dito yung bandang C R. Tapos, ito yung pinto. Pinto naman, palabas papunta dito. Palabas papunta dito kasi dito naman yung ating uh, kusina dyan. Punta dito yung ating kusina guys. So, yan lang guys yung ating vlog for today. Sana guys ay matap matapos na to. At sana matulungan <laughs> naman ako na matapos naman to guys. So, bye bye for now and see you my next video.